Ayan guys.
Tingnan mo kung may maluwag.
Magandang araw sa inyo guys. Ayan, may gagawin tayo Honda Beat. Ano nangyari? Ilang araw lang yan, boss?
Sa reso ko pinapalitan na. Pinalinis ko kasi yan eh.
Oh, pinalitan ng ano, pan belt.
Pinalitan ng belt.
3 araw pa lang.
Oo.
Aba, 3 araw pa lang ito, oh. Ba't nagkaganyan? Parang nadurog ang ano, pan belt.
Durog talaga.
Wala na pagkakakaganyan eh, oh.
Durog pala talaga yan guys, oh.
Ayan, oh.
Nadurog ang pan belt niya, oh. Ayan, oh. Parang giniling, oh. Pero 3 araw lang ito pinalitan. 3 days pa lang daw.
Napakainit. <laughs> Kanina pa yan.
Nadurog ang kanyang pan belt, guys. Oh, yan, nadurog, oh. Parang giniling.
Kaya talaga maluluto eh.
Ayan, guys, titingnan kung saan nagkaroon ng problema, bakit nagkaganyan, oh. Kung bakit nadurog yung kanyang, ano, parang giniling yung kanyang pan belt.
Ano? Ano pa ba yan? Eh, pa hindi.
Eh, bye.
Ayan, guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Magkano yung ganun sa'yo?
Guys, para lagi updated sa mga sasakyan namin dito yung purpose, guys. Ayan, oh. Parang, anong naging problema niya? Ba't nagkakadurog ganyan?
Titingnan ko pa. Kasi mahirap ano yun eh.
Titignan pa.
Possible ba sa bola?
Ah, chichikin pa kung bakit nadurog itong kanyang pan belt yan, oh. Nagkaguda yung, hindi, parang giniling. Ayan guys, ang pan belt niya, oh, parang giniling, oh. Wala na talagang natirang buo. Giling na giling, kumbaga <laughs> sa bigas. Ano ang tawag doon? Binayo. <laughs> Ayan.
Naka-ready na rin yan eh. Eh, kaya lang, wala pa akong balde para
Ah, itong ano kanyang brake shoe, itong shoe.
Yung horse brake ba yan? Tawag doon?
Clutch shoe.
Clutch. Clutch shoe.
Clutch shoe.
Sure. Oo.
Ayan. Medyo, ayan, oh. Ayun pala, may natira, umikot. Ayan guys, oh, may natira pa, ayun, oh. Ayun, oh, umikot na kanya, oh, ayun, oh, ayun, may natira pa palang buo, ayun, oh.
Guys, makikisuyo nga.
Ayan, oh.
Dali lang ha.
Titingnan natin kung bakit nagkaganito, kung ano naging problema. Ayun. Ayun. Kaya, ace, pero ayos yan.
Ano sa tingin mo? Local o ano?
Ayan, guys.
Presko muna pero sa klase din po niya, magandang klase pa rin po siya.
Itichikin pa kung saan ang nagmula, kung bakit nagkaganon yung kanyang pan belt. Tichikin pa ng ating mechanic, si Boss King. Yan guys, ito na lang yung natira niyang pan belt na buo. Yung iba talagang nadurog, oh, parang giniling na bigas. <laughs> Ayan, oh. Ayan guys, oh. Chichikin pa ng ating mechanic kung saan nagkaroon problema. Yan. Medyo mainit kaya may basahan. Oh, ito na lang natirang buo. <laughs> Grabe. <laughs> Ang init pa guys.
Yan. Oh, pati ilan na lang bola niyan. Ayun, dalawa. Yan. Anim pala.
Init talaga ba?
Yan. Anong problema niyan? Bakit nagkaganyan yan? Honda Beat to guys ha. Anong Honda Beat yan, King?
Eh,
FI. Honda Beat FI. Yan. Medyo nag-init to.
Hello. Putol yung pan belt.
Ayan bola niya. Okay pa ba itong bola niya? Papalitan na rin to.
local yan.
Ha?
Local yung belt na yan.
Ganon?
Malayo.
Local yan, hindi yan pang ano talaga.
Malayo oh.
Yan.
Pang patingin ako yan.
Wala pa, hindi ko pa ano.
Ayan. King, anong magiging problema niya? Ba't anong naging problema? Ba't kaya baka nadurog?
Kita ko pa yung ano. Pinakang unang ano niyan, sala to, sablay ang belt nito.
Ano? Oh. Ah, sablay.
Oo.
Kumbaga, di tama sa ano, ngipin.
Itong belt na to, pang GY6 to. Pang Rusi po.
Ah. Ah, parusian.
Kasi ang akala nila, ang kaparehas kasi na Rusi na mga ganto, yung mga gala ng belt, yung Honda Beat na carb. Kasi ang original po ng Beat ng FI, ito, Honda to eh. Ang original na ngipin niyan, ito, malalapit.
Oh, yan. Ah. Ah, saka mataba ito, ano?
Oo.
Ayan guys, so yan ang diferensya. Yung ngipin, maliliit. Tapos yung mga kanyang isang ngipin, yung kinabit, yung nadurog, malalapad, malalaki.
Ito, malalapad. Tapos, ang pagka-belt niya,
Oh. Oh.
ito malapad. Ito makitid.
Ay, sa kanya.
Okay.
Ah, ayan guys. Yun pala naging problema. Kumbaga, sala ang kinabit. 3 araw pa lang ito. Saan pinagawa, boss? Pinagawa nyo, 3 araw pa lang ito pinapalitan.
Teresa.
Kumbaga, nagkamali ng kabit.
Sa Resa.
Kumbaga, kailangan nila parehas na sa... Pero pang ano talaga ito?
GY6 yan, GY6.
Ano?
GY6. Rusi.
GY6. Rusi, pa-Rusi pala ito. Pero kailangan nila parehas doon sa Beat, sa Honda Beat.
Pareha sa haba.
Parehas ang haba, pero magkaiba.
Hindi parehas ang haba niyan.
Magkaiba sila ng ngipin, guys. Ayan.
Ito po.
Kaya nadurugit pala ito.
Ito kuya, ano, ikinabit ito.
Kumba, sala.
Mainit kasi talaga.
Sala yung pan belt. Hindi tama sukat.
Ito, no, ikinabit nila ito. Kasi po, kailangan yan, ang belt niya, nakalutang lang na gano'n.
Ayun. Lutang.
Kaya lang yan pinalulubog ng konti. Pag pinaandar yan ng bukas, kailangan niya nakaganyan po.
Oh. Saka lang lubog.
Hindi siya yung nakalubog siya ng konti na para
Di sagad.
nakaganyan.
Oo.
Nakaganon ng konti. Hindi po pwede yun. Kasi pag tumakbo kayo niyan, mababanat niya na agad ang belt.
May ipit pati.
Maiksi yan. Yung belt na yan, maiksi yan.
Oh, kaya nadurog.
Kaya nung maramdaman ko, hindi tinest drive nung mekaniko. Nung maramdaman ko,
Oh.
Meron siyang dragging.
ang tagal na umarangkada.
Tagal niyang pumawer na.
Oo.
Oh, ayun.
Kasi ang ano po niyan, ang belt niya, ang range niya dito, naka segunda na kagad.
Hindi makaangat.
Kumbaga wala na siyang primera. Wala na siyang arangkada, yung arangkada.
Oo.
Pero rekta, meron siya.
Meron, oo.
Ang problema sa rekta, dun siya nagsisira ng belt. Kasi nababanat na siya, nahihila na talaga ng todo.
Oh. Yun, naging problema, guys. So, ayan, tip sa inyo, guys. Kaya kayo pa magpapagawa, basta titignan nyo magaling kung talagang tama yung pan belt na ikakabit nyo. Para hindi maiwasan mangyari itong ganito na tatatlong araw pa, yun, oh, nadurog na agad na parang giniling. Ay, ito lang ang natira. Kasi mali yung pan belt na naikabit nung mekanikong pinagpagawa niya. Kasi 3 araw pa lang. Siguro wala silang available na talagang parehas. Pinag-ari lang nila. Kaya yun, nangyari, naepektuhan yung may-ari.
Pag ano, may gagawin ka ba? Wala.
Ayan.
Wala pa naman. Hintayin mo na.
Kaya, tip sa inyo guys, pag magpapagawa, i-check nyo magaling at tanungin sa mekaniko kung talagang tama yung pan belt na yun, kung
Kaya pag nailabas siya, napapasok na isa.
Ha?
talagang para doon. Kasi para maiwasan nyo mangyari ito sa inyo, itong ganitong mangyari na durog ang pan belt.
Ilalabas na lang natin mamaya.
Ayan guys ha, tatatlong araw pa ito na ikakabit ha, nangyari na agad. Ayan. Ah, Magdalena po kayo. Ayan guys, inabot lang dito ng anong sira ating customer, si Bossing. Ayan, si Bossing oh.
Papunta pa Malabang.
Ito yung Magdalena. Ah, inabot dito, kaya nga, ayan oh. Dito abutin na lahat, dito malapit sa ating shop, siya nasiraan. At meron na rin mga available na pyesa. Ito, papalitan natin siya ng pan belt. Yung bola, checkin pa rin ng ating mechanic kung pwede pa. Pero wari ko, pwede pa. Medyo wala pa naman tama, okay pa naman.
So, saan dito may Gcash?
Depende na lang sa may-ari kung gusto palitan na o ano.
Eh, boss, ito na pwede, boss.
Okay.
Hindi ka.
Ayan guys, sinisisitan na namin ng hangin para matanggal yung pinakang ano ng pan belt, yung nadurog. Yan.
Carbon. Pwede.
<coughs> Yung carbon ng kanyang pan belt. Bago linis man ito, 3 days ago. Nilinis na ito guys. Kaya hindi na namin masyado linisin ng CVT. Hangin na lang guys. Yan.
Honda Beat FI.
Bagay, pwede pa naman.
Ano? Pwede ba yung kanyang bola?
Pero papalitin na yun sa ano, sinabi ko sa akin.
Palitin na din daw.
Pero napalitan niyo po ba yun nung nakaraan, nung pinalitan ng pan belt, napalitan niya? Hindi.
Noon, kasabay ng pagpalit ng yung pan belt.
Ng pan belt. Nung kasabay ng pan belt, hindi niyo pinalitan yan. Yung bola.
Napalitan bago yan noon.
O, bago din pala yan eh. Kaya nga magaling.
Kaya sa advice sa akin, papalitin na rin yan.
Para
Kaya lang, wala pa akong budget. At saka dito ay,
mura.
Pwede pa naman po yan.
kaya dito wala pa
Yan guys. Pwede pa yung kanyang bola. Kinakabit na lang. Medyo wala pa rin budget si manager. Kaya kakabit muna yung kanyang pan belt. Ay, yung kanyang bola muna. Yung muna uli. Ayan, kinakabit na uli. Kinakasa na uli. Ayan guys ha. Tip uli sa inyo ha. Huwag kayong basta magpapakabit ng pan belt. Susuriin yung magaling. O kaya chichikin yung magaling. Tatanungin yung magaling.
Iba kasi ang ano, ang iba kasing mekaniko, sinasabi nila parehas lang daw yan ng
Hindi, kahit yung mga original na ano,
Oo.
belt, basta parehas.
carb.
Oo.
Hindi po parehas yan. Kasi ito,
Ayun.
Oo.
hindi ito na lang siyang ngipin pagbabasihan niya.
Ayan guys ha. Hindi basta kabit na kabit ng pan belt. Pag sinabi ng mekaniko, pwede, parehas. Suriin yung magaling guys. Tip. Para hindi mangyari, maiwasang mangyari sa inyo itong ganito na nadurog ang pan belt niya. Oh. 3 days pa lang na ikakabit. Nadurog na. Ayan. Yun pala, hindi parehas ang kanyang pan belt. Magkaiba. Saka medyo maiksi daw. Maiksi ba, ano?
Maigsi.
Yan. Honda Beat FI ito guys ha. Yan, kinakasa na uli ni Boss King.
Ito eh. Sunog na sunog na ano.
Pati bell. O yan.
Sunog na sunog na kasi.
Medyo may tama na rin sa kanya.
Pati ito, ayan, sunog na sunog na din yan.
Pati yung clutch shoe niya. Papalitin na rin. Kaso medyo wala pang budget. Next time na lang daw. Pagka nagka-budget na si ate. Ang ating customer, si Bossing.
Diyan lang naman ako inabot sa tulay.
Ito na ay.
Ayan. Yung ganito, kuya. Ayan. Yung belt niya, sagad ng taas.
Hmm.
Yung kasi, panigurado yun, nung
Lubog.
Yung ano niya, lubog.
ikinabit niya nakaganto.
Oo.
Ayan. Para siya nakaganyan ng konti.
Oo.
Tapos pag pinisil, hindi siya yung torque drive niya, nagalaw man, na ano lang din.
Lumagalaw. Ayun, hindi nagagalaw yun, ano?
Oo.
Kaya naiipit na ng gusto.
Kumbaga sa ano, banat na agad siya. Kasi ganito po.
Ayan, guys. Ayan.
Sticker na rin.
Papaliwanag sa inyo ni ating mechanic, si Boss King.
Ang trabaho po kasi nito, yun, ayan, ang belt.
Ayan, oh.
Ang trabaho po niya, pag humahatak yan, humahapit, nagpapalit siya ng
Ah, ayan, oh, ayan, oh. Lumulubog. Lumulubog ang pambelt.
lumulubog yun, dito umaangat.
Ayun,
Oo.
Kailangan po, yung kasi yung kung siya lubog na doon, pag angat niya dito, pupersahin niya yung belt.
ayun. Yun. Pag maiksi, lalong may ano, ano.
Oo, mas malaki ang puwersa noon, hihilahin niya to hanggang sa maputol.
Pag-angat, ano. Oo, pag-angat, ano.
Oo, pag angat.
Mabuti kung laging takbo yung mga matuling, paliit na paliit, ano.
Mm.
O, yun. Kumbaga, umaano pala siya, ano.
Kumbaga sa ano niyan, nagpapalit sila ng pwesto. Kung dito, pag nakayatigil, ganyan, nandito yung mataas.
Oo.
Pag umangat to, yung bola niyan tutulak. Pag tulak niya, itutulak niya to papunta dito, aangat naman siya.
Nagko-compress, ano, parang kumakompress, gumagano, ano.
Oo. Pag angat niya, doon naman maghihila.
Bumubuka pala yan.
Kasi kung dito nakahila na agad, pag angat niya dito, puwersado na agad ang belt.
Wala na. Wala na agad, ano. Oh. Kaya pala nadurog, guys. Ayun, ha, maliit ang kanyang pan belt. Ayan, oh. Durog na durog.
Sablay ang belt na ikinabit.
Sige. Ayan, guys. Okay na yan. Tapos na. Belta lang namin ng pan belt to, guys, ha. Kasi almost 3 days pa lang yung nagkakabit yung pan belt. Nadurog na ng ganyan, guys, oh. Kaya tip namin sa inyo, guys. Paulit-ulit kami. Huwag kayo basta magpapalit ng pan belt, ha. I-checkin nyo magaling. Tatanong magaling sa mekaniko kung talagang parehas para hindi mangyari sa ito at maiwasang mangyari yan, guys, ha. Okay, guys. Sana kahit paano, may mga kayong tip sa amin, guys, ha. Okay. Ayan, guys, okay na yan. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin, guys. At pindutin nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at ipopost, guys. Yan, okay na yan, guys, sa Honda Beat FI. Okay, guys.
Akin nung black.
Ayan, ayos na.
Ay, marami palang Valenzuela rito.
Oh! <laughs> Yan.
Ah, boss, ano?
Ay, ito maayos yung ilaw.
Kasi boss, thank you po. Thank you, thank you, thank you.
At ako'y hahabol sa ano.
Ingat. Ingat po, ingat, ingat.
Kaya ano.
Thank you, thank you.
Sige po, ingat po kayo.
Ayun, ayos na guys, yung nadurog ng pan belt.
Ano yun? Ano yung bakit? Ano yung ba't dumaan?
Ha?
Anong